Kahulugan ng pagsasaboy sa panaginip. Ang panaginip ng pagsasaboy ng mga buto ay kumakatawan sa isang tanda ng kasaganahan. Kadalasan ito ay nauugnay sa sektor ng pananalapi. Ang pagsasaboy ng mga buto sa isang panaginip ay bahagi rin ng pagsasaka. Kapag nagtatanim ng isang pananim mula sa simula, malamang na magsasaboy ka rin muna ng mga buto. Ang pagsasaboy ng mga buto sa hardin ay sumisimbolo ng magagandang pagkakataon para sa pangkalahatang tagumpay. Magandang balita ito para sa iyo dahil nagawa mo ng tama ang iyong trabaho. Bilang resulta, makakakuha ka ng napakalaking gantimpala para sa iyong pagsusumikap. Tulad ng alam mo, ang proseso ng pagtatanim ay nangangailangan ng trabaho. Mangangailangan ng pagsisikap at oras para lumago at umunlad ang halaman. Sa panaginip, sinasalamin din ito ang gusto mo ay nangangailangan ng oras upang anihin. Ang mga binhing itinanim mo sa panaginip ay tutukuyin din ang kahulugan ng larawang iyon. Kung magsasaboy ka ng mga buto ng damo, hindi ito magdadala ng mabuting balita. Sa kabaliktaran, naghihintay ka para sa tagumpay. Kung magsasaboy ka ng mga buto mula sa mga halaman na may ilang mga benepisyo, bukod pa riyan, ang pagsasaboy ng mga binhi sa panaginip ay sumisimbolo din sa mga ugnayang panlipunan na iyong ginagalawan. Ang panaginip ng pagsasaboy ng mga buto ng halaman ay nagsasabi sa iyo tungkol sa maunlad at hindi pangkaraniwang mga panahon. Makakatulong kung susulitin mo ang panahong ito upang magpatuloy sa pagdaragdag sa nakakapreskong karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasaboy ng mga buto. Kapag nanaginip kang magsaboy ng mga buto ng anumang halaman ng walang anumang iba pang mga detalye, dapat mong samantalahin ang mga pagkakataon na magpapakita sa iyo sa anumang aspeto. Kailangan mong gamitin ang iyong oras hanggat maaari at umunlad. Kailangan mong manatiling nakatutok at tumutok sa kung ano ang mahalaga. Kung meron ka magandang plano, sasabihin sa iyo ng panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasaboy ng buto ng mais. Kung nanaginip ka na magsaboy ka ng mga buto ng mais, ito ay nagpapahiwatig na masisiyahan ka sa isang sandali ng kasaganahan. Ito ay magpapatahimik sa iyong isip pagkatapos mong masiyahan sa iyong mga resulta. Ang mahirap at patuloy na pagsisikap sa iyong trabaho ay magdadala sa iyo ng mas magandang resulta araw-araw. Panahon na para magpasalamat at tamasahin ang kabutihang dumarating sa iyong buhay. Gayunpaman, makakatulong kung patuloy ka magsisikap at maging responsable.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasaboy ng buto ng kamatis. Kung nanaginip ka magsaboy ng mga buto ng kamatis, nangangahulugan ito ng panahon ng kasaganahan sa iyong trabaho at pamilya. Ngayon na ang panahon para tamasahin ang mas magandang panahon na ito sa pamamagitan ng pagsamantala sa lahat ng pagkakataong lumago at hindi titigil sa paggawa nito. Tandaan na masusulit mo ang isang bagay sa pamamagitan ng pagtuon sa kung ano ang mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng mga buto ng mangga. Kapag nanaginip ka magtanim ng mga buto ng mangga, ito ay sumisimbolo ng sandali ng kaligayahan. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa larangan ng trabaho. Makakatulong kung maaalala mo na ito ay isang sandali na magbibigay sa iyo ng bagong karanasan. Panahon na para gumawa ng maraming trabaho upang magpatuloy sa tamang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsasaboy ng binhi ng sili. Kapag nanaginip ka ng pagsasaboy ng mga buto ng sili, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumaranas ng mga emosyonal na problema. Bunga ito ng inggit na nararamdaman mo sa mga nagawa ng maraming tao. Tulad ng alam mo, ang sili ay may maaanghang at mainit na lasa. Ang pag-uumapaw ng iyong galit makakatulong kung pipigilan mo ito na magpatuloy at mauwi sa matinding emosyonal na kaguluhan. Bilang resulta, maaari kang gumawa ng masama sa mga taong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsaboy ng mga buto ng orange. Kapag napanaginipan mong magsaboy ng mga buto ng orange, ito ay nagpapakita na malapit mo nang matamasa ang mga gantimpala na nagmula sa iyong pagsusumikap sa ngayon. Gayunpaman, hindi ka dapat magmadali at subukan manatiling kalmado. Ito ay isang maswerteng sandali na darating sa iyong buhay.